Anak, bilisan mo na, malilate ka na. Ready na po ako. Ah, pala, bigay mo to kay Aling Marites pagdaan mo dyan sa kanto, ha? Pakisabi na lang luto ko yan. Okay.
Few minutes later.
Tao po. Ano sa'yo? Nanonood ako ng TV eh. Istorbo. Grabe naman, ang sungit. Anyway, pinapabigay nga po pala ito ni Mama. Okay. Pagkasabi na lang sa nanay mo, thank you. Pero wag na siya magpadala ng mapagkain dito kasi mas masarap naman ang luto ko.
Hello, Ate Nezuko. Punta ka na ng school. Sabay na ako.
Ayoko nga. O sige na, ingatan mo yung anak ko ha. Alis na ako.
Yay!
Huwag ka magulo dito ha. Kasabay natin ang crush ko.
Alin man? Naka-jacket?
Shh! Ano ba? Kakasabi ko lang eh. Anyway, akala ko ba mayaman kayo? Ba't sa jeep ko sumasakay?
Sa amin tong jeep, no?
Weh, tsaka sabihan mo na lang nanay mo na ihatid ka na lang sa school. Ayaw kita kasabay. Baho naman, no? Uy, ang baho. Nagbawas ka ba kanina?
Hindi, busy mama ko eh. Walang mapupupo.
Sino ba umutot?
Di ako yun. Hala, Ate Nezuko, baho. Ano ba yan?
Uy, hindi ako yun. Manong, para dito na lang ako. Miss, ano ba yan? Parang one month ka nang di nag-aano eh. Ikaw talagang bata ka. Gigil ako sa'yo. Yung iba dyan ay hindi pa nagbabayad, pakiabot na lang. Baka may mag 1, 2, 3 na naman dyan eh. May trust issues na ako sa inyo. Uy, yung bayad mo akin na.
Hala, naiwan ko baon ko.
Huwag mo sabihin na ako na naman magbabayad ng pamasahe mo. Kaya ayaw kitang kasabay eh. Paabot po. Nandito na tayo, pakibilisan na lang pagbaba. Uy, teka lang, may pera ka naman pala eh.
Few hours later.
Me, andito ba si Miss Nezuko? Yes, ma'am. Bakit po? Alam mo ba kung saan yung bahay ni Aling Marites? Opo, kapitbahay po namin. Yung anak niya, nahulog sa kanal, iyak ng iyak.
Ah!